Magandang araw mga bata. Kumain na ba ang lahat? Magaling. Inaanyayahan ko po ang lahat na magsitayo para sa ating pangunahing pagdarasal. Ama namin, Amen. Bago kayo magsiupo, pakipulot muna ng mga kalat at mga basura na nasa ilalim ng iyong mga upuan. Magaling! Pwede na kayong magsiupo. Ngayon, may naliliban ba sa ating klase? Magaling dahil walang naliliban, bigyan natin ang ating mga sarili ng tatlong palakpak. Magaling! So bago tayo magpatuloy sa ating aralin, may ipapatugtog muna akong kanta. Ang tinatawag na Bagong Pilipinas, Bagong Mukha. Handa na ba ang lahat para makinig? Ngayon, pakinggan natin ang kantang Bagong Pilipinas, Bagong Mukha by Andrew E.
Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isang ay, kaibigan niyo, kaibigan ko, siya si Inday Sara. Oh, bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isang salita. Kaibigan niyo, kaibigan ko, siya si Bobo. Bobo!
Sa tingin niyo, class, sa kantang pinatugtog ko, ano o paano ito nare-relate sa aralin natin sa araw na ito? Magaling, Hershey! Ang aralin natin sa araw na ito ay tungkol sa mga pangulo o mga naging presidente ng Pilipinas. So sa araw na ito, itatalakay natin ang mga naging pangulo o presidente ng Pilipinas at ang mga kanilang sariling kontribusyon at kasaysayang nagawa para sa ating bansa. Handa na ba ang lahat para makinig? Magaling! Okay, ako'y magsisimula. Siyempre, sisimulan natin ang ating diskusyon sa pinakaunang pangulo o presidente ng Pilipinas. Siya si Emilio Aguinaldo. Siya ay naging presidente noong eighteen ninety-nine to nineteen oh one. Ang kanyang mga kontribusyon ay siya ay ang kauna-unahang pangulo ng Pilipinas at lider ng unang republika ng Pilipinas. Pinamunuan ang himagsikan laban sa Espanya at Amerikano.
Siya rin ang naging simbolo ng paglaya ng Pilipinas mula sa kolonyalismo. Ang pangalawang pangulo naman ay si Manuel L. Quezon. Siya ay naging pangulo noong nineteen thirty-five to nineteen forty-four. Ang kanyang mga kontribusyon, siya ay tinaguriang ama ng wikang pambansa. Siya ang nag-promote ng Filipino bilang wikang pambansa. Itinatag ang Commonwealth Government at pinangiwasan ang relokasyon sa mga magsasaka sa Mindanao. Jose P. Laurel, nineteen forty-three to nineteen forty-five, siyang naging Pangulo ng Pilipinas. Ang kanyang mga kontribusyon ay ang pagpapailalim ng pananakop ng mga Hapon. Siya rin ang nagpanatili ng kaayusan sa panahon ng digmaan. Sergio Osmeña, nineteen forty-four to nineteen forty-six. Pinasimulan ang muling pagbawi ng Pilipinas mula sa epekto ng World War Two. Tinulungan din niya ang bansa sa pagbabalik ng pama- pamamahalang demokratiko. Manuel Roxas, nineteen forty-six to nineteen forty-eight. Kontribusyon. Unang Pangulo ng Ikatlong Republika ng Pilipinas. Nakipagsundo sa Estados Unidos para sa tulong sa ekonomiya at pagpapaunlad ng Pilipinas. Itinatag ang Philippine Rehabilitation Act at Party Rights Agreements. Elpidio Quirino, nineteen forty-eight to nineteen fifty-three. Pinamunuan ang rehabilitasyon ng bansa pagkatapos ng World War Two. Itinatag ang Social Security Commission na naging basihan ng S S S. Ramon Magsaysay, nineteen fifty-three to nineteen fifty-seven. Tinaguriang Pangulo ng Masang Pilipino. Pinabuti ang kalagayan ng mga magsasaka at mga mahihirap. Nilabanan ang rebelyon at Hukbalahap.
Carlos P. Garcia, nineteen fifty-seven to nineteen sixty-one. Nagpatupad ng Filipino First Policy. Nagbigay ng prioridad sa ekonomiyang Pilipino. Itinatag ang austerity program para sa pagtitipid ng pamahalaan. Diosdado Macapagal, nineteen sixty-one to nineteen sixty-five. Nilipat niya ang Araw ng Kalayaan sa Hunyo twelve mula sa Hulyo four. Ipinatupad ang repormang agraryo para sa mga magsasaka. Ferdinand Marcos Senior, nineteen sixty-five to nineteen eighty-six. Nagpatayo ng maraming infra-, infrastruktura tulad ng ospital, kalsada at mga tulay. Nagdeklara ng martial law noong nineteen seventy-two na may makahulugang epekto sa bansa. Itinatag na Bataan Nuclear Power Plant. Corazon Aquino, nineteen eighty-six to nineteen ninety-two. Kontribusyon. Siya ang pinakaunang babaeng presidente ng Pilipinas. Ipinatupad ang bagong konstitusyon noong nineteen eighty-seven. Pinatatag ang demokrasya pagkatapos ng rehimeng Marcos. Fidel V. Ramos, nineteen ninety-two to nineteen ninety-eight. Kontribusyon. Pinatatag ang ekonomiya ng Pilipinas sa ilalim ng Philippine two thousand. Nagsulong ng kapayapaan sa Mindanao. Joseph Estrada, nineteen ninety-eight to two thousand one. Nag-, nakatuon sa pagpapabuti ng kalagayan ng mahihirap. Nilabanan ang rebelyon sa Mindanao. Gloria Macapagal Arroyo, two thousand one to two thousand ten. Pinatatag ang ekonomiya sa pamamagitan ng mga reforma sa buwis. Nilabanan ang katiwalian at rebelyon. Benigno Noynoy Aquino the third, two thousand ten to two thousand sixteen. Kontribusyon. Ang slogang Daang Matuwid na layuning labanan ang korupsyon. Tagumpay ng Pilipinas sa kaso laban sa China sa West Philippine Sea.
Rodrigo Duterte, twenty sixteen to twenty twenty-two. Kontribusyon: kampanya laban sa iligal na droga. Build, Build, Build program para sa mga infrastruktura. Pinag-igting ang ugnayan ng Pilipinas laban sa ibang bansa. Ferdinand Bongbong Marcos Junior twenty twenty-two hanggang sa kasalukuyan. Nakatuon sa pagbawi ng ekonomiya pagkatapos ng pandemya. Pinagsusumikapan ang modernisasyon ng agrikultura at transportasyon. So, sino-sino nga ba ang mga naging Pangulo ng Pilipinas? Magbigay nga kayo ng isa. Magaling! Sino pa? Magaling din. Sino pa? Magaling. Ngayon na alam niyo na ang mga naging Pangulo ng Pilipinas, ihahati ko kayo sa apat na grupo. Ang gagawin ninyo kada grupo ay magbibigay kayo o pipili kayo ng isang presidente ng Pilipinas sa, sa tingin ninyo ay may pinakamadaming kontribusyon. Ito ay iprepresent ninyo sa harap pagkatapos ninyong pagdiskusyohan sa inyong mga kagrupo. Handa na ba ang lahat? Magaling! Ito ang Group one, Group two, Group three at Group four. Maaari na kayong magsimula at bibigyan ko lamang po kayo ng sampung minuto. Magaling! Magaling! Lahat kayo nakapagbigay ng mga presidente at lahat sila ay madaming kontribusyon sa ating bansa. Bigyan natin ang ating mga sarili ng tatlong palakpak. Magaling! Ngayon naman, sa ating pagtataya ay may ibibigay ako sa inyong papel at gusto kong answeran niyo ito ng mabuti. Iyon lamang po mga bata, inaanyayahan ko ang lahat magsitayo para sa ating pangwakas na dasal. Amen! Pwede na kayong magsiuwi, mag-ingat at maraming salamat. Bye-bye!